Isang makabuluhang talakayan na may kasamang konting kulitan na naman ang pagsasaluhan natin ngayon dito lamang sa Gulayan sa Tahanan. Ngayong araw, bukod sa mga nakasanayan ng halaman at gulay, ating tuklasin itong bago sa ating pandinig. Clue number 1. Sikat ito sa probinsya ng Iloilo pero maaaring matagpuan din sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Clue number 2. Parte ito ng puno ng saging. Clue number 3. Sa Iloilo, sikat itong sangkap sa mga lutuin tulad ng inubarang manok at iba pang mga lutuin. Siyempre, ang ating featured gulay for the day ay walang iba kundi ang tinatawag na ubad. Yes, you heard that right. It's ubad, not ubod. They're different from each other but practically the same. Medyo nakakagulo yata <laughs> ng konti, di ba? Well, just to set things straight, yung ubod na ating mas naririnig, di ba? Mas common yung ubod, is the pith or the center of a coconut tree. Puno po ng nyog ang pinanggalingan ng ubod. Ito namang ubad ay pith or center ng puno ng saging. That's right, puno ng saging. Ibig sabihin, para makuha ninyo ang itong ating featured na ubad, sa puno ng saging kailangan munang putulin yung buong puno, tanggalin lahat ng kanyang mga dahon, bunga, at syempre, pati na rin ang puso ng saging. Ang sakit naman, but anyway, syempre katulad din ng saging, ang ubad ay mayaman din sa fiber at nakakatulong sa ating weight loss na kailangan natin. At least ako yon. Sa mga nagda-diet dyan, paggalawin nyo ang baso dahil ang juice na ito ay nakakapag-detoxify at nakakatulong din sa ating good digestion. Ang juice din na ito ay isang diuretic, kaya nalilinis nito ang ating mga kidneys at napaflush ang mga toxins sa ating katawan. Of course, you will need to go to a doctor para malaman din kung ito ay nararapat sa inyo, okay? But anyway, moving on and continuing with the very popular ubad, now popular, mayaman din ang ubad sa iron at vitamin B6 na nakakatulong sa produksyon ng ating hemoglobin at insulin. Nagtataglay ito ng mataas na potassium na effective naman sa pagpapababa ng cholesterol at high blood pressure. Kaya naman ngayon na nakilala nyo na ang ubad ng saging, papahuli ba kayo sa pagtatanim nito?
Umpisahan na po natin yan. Tara na at ihanda na ang ating mga gagamitin sa pagtatanim ng ubad ng saging. At dahil ang ubad ay mahahanap sa pinakaloob-looban ng puno ng saging, wala tayong choice kundi magtanim tayo today ng banana tree. But take note, ang saging po ay hindi puno. Ito ay isang herb. O, huwag niyong kalimutan yan, ha? While we call it puno ng saging, hindi siya talaga puno kasi hindi siya nag-grow ng trunk na matigas, palaging malambot, at sa pinakaloob nga nito ay ang ubad. Pero bago tayo magtanim, kaunting trivia muli, ang pangkaraniwang paraan ng pagpaparami ng puno ng saging ay ang paghihiwa-hiwalay ng suckers or pups nito o yung offspring ng puno na nagmumula sa base o sa mother stem nito. Actually, sa Tagalog, ang tawag natin dito ay yung suhi ng isang puno ng saging. At ang paraan nga nito ang kadalasang ginagawa ng mga farmers natin sa mga small communities. Pero hindi lamang ang mga farmers sa small communities ang dapat mag-propagate ng puno ng saging, pati tayo na merong mga maliliit na mga plat ng lupa kahit na sa syudad pwede. So pag nakita nyo na ang isang puno ng saging na merong mga suhi sa ilalim nito, gamit-gamit ang isang digging bar, kailangang dahan-dahaning umanggulo ng mabuti upang matanggal ng maayos ang suhi o yung suckers nito. Sakaling maputol na ito mula sa mother stem, maaari na itong hilahin at sikaping makakuha ng mas marami ugat as possible. Pero hindi nyo naman kailangan magdig pa at maghukay ng malalim kasi usually malalaki at marami na ang ugat nito sa malapit pa lang dun sa suhi nito, kaya hindi na kailangan magdig pa ng masyadong malalim. So ngayon, pag nagawa nyo na yan, ay itatanim na lang natin. So ngayon, papakita namin sa inyo kung paano magtanim ng isang banana sapling at maaari ito ay gawin sa loob ng ating mga bahay. So it's time to plant our banana tree. So usually, tinatanim to sa labas lang, di ba? So maghanap lang ng maaraw na lugar sa inyong bakuran. Yung mga puno ng saging natin, they're actually very hardy at kaya nila ng mga hanggang 12 oras sa ilalim ng matinding sikat ng araw. So paano yan? Kung ito ay sa bakuran, maghukay lamang ng malalim na butas na may sukat ng mga 30 centimeters. Tapos lalagyan nyo ito ng tubig, hayaan nyo maubos yung tubig at pag na-absorb na yung tubig na yan, ay pwede nyo nang ilagay lang ang inyong nakuha na sapling ng saging. And if you're planting on the ground, dapat ay meron silang agwat, mga 4.5 meters between your saplings kasi magugubat at magugubat itong mga saging trees natin. So atin namang gagawin ngayon ay kung gusto nyong magtanim ng puno ng saging na ilalagay natin sa ating mga bahay, di ba? Ang container gardening sa syudad, napaka-importante and it can be done with a banana tree. So ito, gakuha tayo ng isang paso na medyo malalim at medyo malaki. So lalagyan natin to ng soil at usually lalagyan din natin to ng fertilizer kung gusto ninyo. Pwede naman tong organic fertilizers to help stimulate the growth of our banana tree. So ilalagay lang natin ang halaman ng patayo sa paso. Magdig lamang ganon as deep as possible. Kung pwede, gagawin din natin yung mga 30 centimeters ang lalim ng ating pagtatamnan. At kukunin lang natin yan at ilalagay natin ang ating banana sapling. Siyempre, medyo madumi, kaya dapat naka-gloves kayo. Kung gusto niyo, gumamit kayo ng dyaryo para hindi naman masyadong masukal ang ating pagtanim sa loob ng ating mga bakuran at ang ating mga bahay. So ilalagay nyo lang ng patayo, of course. Make sure na yung mga roots ng ating sapling ay covered ng ating fertilized soil. Dagdagan kung kinakailangan. Diligan ng maraming beses. Pero make sure na nagde-drain ng tubig at hindi mabababad. Otherwise, mabubulok naman ang ating saging plant. Pero, kailangan nyo rin siguraduhin na adequate ang tubig, kundi ito ay magiging dahilan para maging failure ang ating tree planting project. So, adequate water. Pag na-absorb, lalagyan nyo ulit. Kailangan nyong bantayan, especially sa mga unang araw. At pag bagong plant ang inyong banana tree, siguraduhin nyo po na hindi siya nakababad ng husto sa matinding sikat ng araw. Dapat medyo may partial shade from time to time para hindi naman matuyo at mamatay agad. So yan, ngayong meron na tayong natanim na ating banana tree, ibida naman natin ang ubad na maaari nating lutuin pag ang ating banana tree ay malaki na, nag-bear na ng fruit, at mamamatay na siya. At huwag natin sayangin ang puno ng saging dahil kailangan natin kunin ang ubad. Please remember na ang ating puno ng saging, pag ito ay nagbunga na, mamamatay at mamamatay din to. Kaya huwag natin sayangin yung ubad na maaari na ating makuha pag ito ay mamamatay na. So mga Kusina Warriors, i-ready na natin ang mga recipes natin para sa ating pagluto ng ubad ng saging.
Napaka-amazing talaga ng puno ng saging na actually hindi naman talaga siya puno, pero herb. Pero itong <laughs> saging na to, talagang bukod sa bunga niya, mapapuso man o kaloob-looban, ay talagang nakikinabang tayo. Kaya naman, paniguradong ubod ng sarap, or maybe ubod ng sarap, <laughs> ang ihanda sa atin ng ating chef and wonder in the kitchen. Let's welcome Professor Luchi Callanta.
Hello po, Attorney Gaby.
Hi!
Tama ang sinabi mo, no?
Hello!
Hindi dapat ubod. Kasi ngayon, ang gagamitin natin ang yung kaloob-looban ng saging na kung tawagin ay ubad.
Ubad.
Okay, so ang lulutuin natin ngayon, okay, mahaba-haba to. Munggo con ubad con gata.
Wow!
<laughs> So, yeah.
Basta ako, anything with gata must be good.
So, paikliin natin, ginataang munggo with ubad.
Ubad.
Ayan. So, ito po ang atin mga ingredients.
Yes.
Mag-uumpisa tayo sa mantika. Tapos po, onions, garlic. Alam mo kung naggigisa ka, hindi garlic ang uumpisahan mo. Dapat yung onions.
Yung onions.
Kasi mabilis masunog ang bawang.
Ang bawang. Correct.
Yo. Tapos, ground chicken. Kung gusto ninyo ng baboy, pwede din. Kung gusto ninyo walang karne, pwede din.
<laughs> Pwede rin.
Lagyan na lang natin ng tokwa. Pwede rin, no? Tapos, syempre, <laughs> yung walang kamatayan na munggo.
Munggo.
And the star of today's recipe, ito, sliced na ubad.
Sliced na ubad.
Oo, okay? Water.
Original ubad.
Yes.
Sliced ubad.
<laughs> Hindi. Ito ay nakadamit pa na ubad.
<laughs>
<laughs> Ito ay hubad na ubad. Yon.
Hubad na ubad.
<laughs> Tapos lalagyan pa natin ng konti pang gulay, malunggay.
Yes.
At ito na ang atin coconut cream. Tapos, konting patis. Huwag kayong mag-alala, hindi natin gagamitin lahat ng mantika o lahat ng patis.
<laughs> Yes.
Okay, so mag-uumpisa tayo. I-on na natin to para hindi tayo mag-aantay. Ayan. So ito po yung ubad na hubad. Madali naman intindihin eh. Hindi ito ubod ha. Ang ubod, coconut.
Oo.
So letter O.
Oo.
Ang ubad, banana. So letter A.
Oo, actually, sabi ko nga, naluluto pala ang ubad kasi ang pagkaalam ko niyan, actually nung bata ako, yung nanay ko may piggery.
<laughs> Ay, ibinibigay.
So, pasintabi lang muna, pero ang alam ko kasi dati, Chinachop nila yan, tapos hinahalo sa pagkain ng mga baboy sa piggery.
Oo.
So dati, yung frame of mind ko, hindi kinakain ng tao.
Hindi kain. Hindi edible. Alam mo, maraming parts ng saging na pwedeng kainin. So, ito ang kailangan tanggalin. So, madali lang po siyang tanggalin. Yan, oh.
Oo.
Tapos, pag nagpe-prepare ka, iyan ang kailangan matanggal eh. Ayan, oh. Yan parang mga buhok-buhok niya.
Oo nga.
Pero pagka binalatan mo na ng ganyan, ito, wala na itong ayoko na yan gamitin. Tapos, ito na ang isa-slice mo.
Okay.
No? Tanggalin natin yung dulo.
So pag medyo mainit na ang ating kawali,
Oo, gaano karaming mantika ang gusto mong ilagay?
kung ano lang ang kailangan.
1, 2. Okay, ito. Di ba? Kailangan una ang sibuyas.
Yan. Sibuyas.
Oh.
Lulutuin na lang natin hanggang mag-wilt ng konti, malanta ng konti, at saka medyo see-through na siya, otherwise known as translucent.
Ayan. Oo. Oo. Translucent. <laughs> Okay. Tapos, susunod, oo, ang bawang.
Konting bawang.
Ang susunod na ilalagay natin ay ang ground chicken.
Ang ground chicken or ground pork.
Okay. So ito, gusto ko ito hinihiwa-hiwalay kasi kung hindi mo ihihiwa-hiwalay, pag linuto mo, buo-buo siyang maluluto. Okay? So even as you put it there, kailangan mong iganyan, hihiwa-hiwalay mo. Yan. Yan, no? So ito usually, huhugasan ko muna, pero hugas na ito. Okay? So ilagay na ito. Hindi natin ito igigisa. Ibo-boil hanggang lumambot. Okay, so ilagay mo na yan dyan. Okay. Dadami yan, syempre. Kaya ang ginamit ko na pan, malaki-laki para hahayaan niyang dumami, lumaki.
Mas malaki.
Okay, tapos,
Mag-i-expand pa. At syempre, lalagyan pa natin ng sabaw at kung ano-ano pa.
oo, at saka, ubad. Lalagyan na natin yung ubad.
Ilalagay na natin.
Okay? Oh, ayan, no? Tapos, lagyan na natin ng tubig. Yes, pwede kayong gumamit ng yun hinugasan ng bigas, pwede yon. Kasi hindi naman ito importante na klaro ang sabaw. Alright, so, Dito ngayon, pasyensya ang kailangan natin. <laughs> Tatakpan natin ng ganyan at iintayin natin na maluto.
And we're back! Siguro mga gaano katagal ba nating linuto ang ating munggo?
Mga 30 minutes yan.
Mga 30 minutes.
30 to 40 minutes. Andito na makikita natin, andyan ang ubad at andyan yung ground chicken. Okay? Now, bakit wala ng sabaw? Kasi yung linuto natin ng munggo, kinuha niya, no, yung tubig. Kaya ganito na ang itsura niya. So, lalagyan natin konting patis lang, ha? Siguro mga...
Well, to taste siguro yan, ano?
Up, up. Tama na yan, no?
Pero initially, mga ano yun, ha? Mga half a teaspoon?
Mga ganon. Tapos lalagyan natin siya ng dahon ng malunggay. Ang mga iba ang gustong ilagay, dahon ng ampalaya. Ayoko. <laughs> Sorry.
<laughs> Mapait talaga.
May pagka mapait siya. Oo.
Bitter. Huwag maging bitter.
<laughs> So ito, nahugasan din. Ha? Always remember, kailangan nahuhugasan ang ating mga ingredients. Now, last ito na ilalagay kasi pwede itong ma-overcook. Mabilis lang kasi lutuin dahon naman eh. No? Okay. At ano ito? Ayan na. Gata.
Gata.
Everything tastes better with gata.
With gata.
Di ba? Okay, so ilagay natin to. At saka ang gata kasi, hindi maganda na ilalagay mo mauna kasi lalabas yung mantika niya. Magano. But we have to allow this para mag-boil. Okay. Ayan, Attorney Gaby. Ayan, oh.
Ayan, wow! Boiling, boiling.
Kumukulo na.
More like simmering, no?
Yeah.
Simmering.
So, pwede na tayong kumain.
Pwede na. And we're so ready to eat our ginataang munggo with ubad. Siyempre, I want to try it. At dapat with rice talaga.
There. Yeah.
At may konting crunch pa.
Yun sa ubad.
May konting crunch pa ang ating ubad.
Oh.
So thank you very, very much, my dearest chef <laughs> slash Professor Luchi of the College of Home Economics of UP Diliman. So thank you very much. And of course, thank you very much po sa inyong lahat. Sana ay marami kayong natutunan sa kwentuhan natin today. Sana ay ubad ng saya ang ating moments with Professor Luchi. So sa ating mga netizens, baka meron kayong mga ideas or recipes or questions na gusto nyong i-share or itanong sa amin, mag-email lamang dito sa television.up.edu.ph at ibabahagi natin yan at sasagutin natin kung ang mga katanungan dito sa ating programa. So, huwag na huwag kayong mawawala. Samahan niyo po kami ulit sa susunod na pagkikita natin dito sa Gulayan sa Tahanan.